Magandang hapon mga lakwachero lakwachera. So magtagalog muna ako for the information of everybody. Kung mahilig kayo mag-ride, hindi po yung basta-basta. Dapat kumpleto po kayo sa gear. Bakit? Ito ay protection para sa inyong katawan para makaiwas kayo sa mga aksidente at saka makaiwas ng malaking uh, problema sa inyong katawan. May mababalian kayo ng mga buto sa mga katawan. Kaya kailangan nyo, especially ganito, kailangan nyo ng gloves. And gloves naman ay ginagamit ito para if ever madudulas kayo, pwede nyo siyang uh, ilagay sa floor at hindi magagasgas yung kamay nyo. And secondly, itong mga jacket, kailangan meron kayong jacket na may elbow pad at saka merong chest protector para at least uh, kung uh, matatamaan kayo sa mga hard things na mga hard na bagay, hindi siya masasaktan yung buto nyo uh, directly. So ito din yung pantalon, kailangan may knee pad kayo at nakaprotection sa tuhod yan. So dapat ganun. And especially nakasapatos kayo para iwas aksidente. But alam nyo ba, may important things din sa pagmamaneho, especially itong gulong natin. Ang gulong naman talaga ay isang protection talaga pag namamaneho. Bakit? Pag ang gulong nyo mo ay hindi maasahan, mabilis kayo madudu- madudulas sa daan. For example, may mga matubig na daanan o may mga gravel, kung yung gulong nyo hindi siya angkop talaga dun sa daan, mabilis kayo madulas. So ngayon, ipapakita ko sa inyo kasi it's almost one month na ginagamit ko itong gulong. Actually, may ginagamit akong ibang gulong and suddenly nag-message sa akin itong Beast uh, Tire, no? Ang Beast Tire pala ay meron silang dalawang variant. So ang pinili ko yung Flash, yung isa nakalimutan ko lang, pero itong Flash for the road para sa pan talaga. Yung isang gulong naman nila para sa rough road, pero ako mostly naman is nasa daan talaga sa mga cemented area. So ngayon, uh, I've tried him for almost one, or more than one month na. Eh, ngayon ko lang siya i-endorse kasi gusto ko muna subukan kung talagang matibay ba talaga siya. Pero now, susubukan talaga natin siya for a long ride. Pupunta tayo sa uh, boundary ng Zamboanga City. Actually, last time ginamit na namin to papuntang La Paz two times na and other daily routine itong ginagamit ko. Pero, and satisfied ako sa performance na uh, performance ng gulong na to, yung Beast Tire. But now, Uh, gusto ko pa talaga siya isagad talaga. So maglo-long ride tayo at samahan nyo ako para malaman natin ang performance ng Beast Tire. Tara, mag-ride tayo papuntang Vitali.
Lakwachero yo de Zamboanga, vene sigui tu vene man ronda. Desde Licomo hasta Limpapa, hasta mi ciudad, Zamboanga hermosa. Lakwachero yo de Zamboanga, vene sigui tu vene man ronda. Desde Licomo hasta Limpapa, hasta mi ciudad, Zamboanga hermosa. Vene pa siya kita, no maya te espera. Man ready ya temprano, sale todo na casa.
Hinay-hinay lang, necesita enjoy lang. Amo se diaton prioridad, debe relax lang. Necesita completo, favor no olvida. Invita todo, barkada vene larga ya. Busca ya puesto donde pueda descansar. Vale ready ya, principio ya kita camina. Tu canta el canción, lengua este diaton. Canciones chabacano, firmes en el corazón. Pantambay cerca del mar, sinti el viento de mar. Este el tiempo bueno para problemas zapar. Una busca ya kita, sabroso comida para lipas kita na monte arriba, fresco el viento y vale diaton vista. Lakwachero yo, necesita man enjoy también kita. Lakwachero yo de Zamboanga, vene sigui tu vene man ronda. Desde Licomo hasta Limpapa, esta mi ciudad, Zamboanga hermosa. Lakwachero yo de Zamboanga, vene sigui tu vene man ronda.
Sulit ang Beast Tire. Grabe ang kapit niya sa daan. May point na may one meter na buhangin.
Desde Licomo hasta Limpapa, esta mi ciudad, Zamboanga hermosa.
Uh, kumapit siya in fairness talaga. So, saludo, Beast Tire.
Lakwachero yo de Zamboanga, vene sigui tu vene man ronda.
Thank you.
Desde Licomo hasta Limpapa, esta mi ciudad, Zamboanga hermosa. Lakwachero yo de Zamboanga, vene sigui tu vene man ronda.
So ayan guys, we arrived safe. Actually, lampas na kami sa Vitali, no? Hindi na ako pumunta sa boundary kasi sa saludo na ako sa Beast Tire, ha? Uh, pwera sa endorsement, bago ko siya in-endorse, tinesting ko muna talaga kasi mahirap naman mag-endorse. Tapos in the end, uh, pangit kasi yun na naman, I have also my standard. So pasadong pasado talaga ang Beast Tire. Sabihin ko sa inyo ha, halimaw, hindi sa takbo, halimaw sa safety ang Beast. Grabe, kapit na kapit. Actually, meron yung part doon na may buhangin, muntik kami makuhan, pero kumapit talaga siya. Ganon ka uh, bangis ang Beast Tire pagdating sa safety talaga. So, alam niyo, importante talaga ang gulong sa pagtakbo ng kono, aside sa mga brake, sa mga uh, sa mga gear nyo, importante talaga ang gulong sa uh, motor para sa pagtakbo nyo, safe na safe talaga kayo. So, alam nyo, hindi na ako nakabisa. Actually, yung kasama ko, Idol, ano nang Beast mo?
Oh,
Anong tire mo?
Beast.
Beast Tire din, bakit man?
Kasi maganda talaga kumakapit sa katano sa banking, sa kurbada, pang long ride, maganda talaga siya.
Grabe guys ha, naka-Beast Tire na rin. Tingnan nyo ha. Ayan ako ano, naka-Beast din yan siya oh. Beast, Beast na rin, yan. So, gani. Ayan guys, ah, ah, sa mga kapwa ko rider, I am inviting you na tangkilikin ang uh, gulong ng Beast Tire kasi proven and tested na talaga siya. Uh, nagamit ko for more than one month. Ngayon ko lang siya i-endorse kasi ayoko na mag-endorse ako ng product na hindi naman maganda yung quality. For me, Beast Tire, pasado, saludo.
Oy.
Bakit Beast Tire gamit mo?
Ay, siyempre, doon tayo sa Makapit.
Kapit talaga.
Makapit kayo tumulan, brother. Grabe talaga.
Grabe, guys ha. Ito yung tire niya rin, oh. Beast Tire din yan dahil. Beast Tire, marami nang gumagamit ng Beast Tire.
Oo.
Ito rin sa kapatid niya, idol ha.
Recommended talaga, brother.
Ha? Beast Tire din, oh. Dalawa na yung naka-Beast Tire.
Recommended talaga, Beast Tire, the best.
Beast, the best.
Mura pa.
Okay.
Kayang-kaya.
Yan guys ha. Mura na, pero safe na safe ka. Makakatipid ka ng sobra. Beast Tire the best. Anong gamit mong tire?
Ano ba? Beast Tire, idol.
Oh, bakit Beast Tire?
Kasi napakakapit niya eh.
Kapit talaga.
Oo.
Mm.
Katulad nito, oh, napakapit talaga sa asawa niya.
No. <laughs> Parang kumakapit, parang asawa, idol. Yan ang motor niya, idol ha. Magkapatid yan sila, idol, oh.
May mighty bond.
Magkapatid, mga pogi.
Idol.
Oo.
Yan yung panganay namin, no?
No. Mga mga kwan riders din, mga kwando.
Ito yung bunso.
Bunso.
Ayun, bunso, oh, pinakamalupit na nilalang.
<laughs> So, Beast Tire talaga. Nire-recommend mo Beast Tire, idol?
Mas, mas, mas makapit pa sa toko.
<laughs> Okay. Ludo. And thank you so much sa Beast Tire for trusting me to endorse your product. Hanggang dito na lang. Ride safe, everybody. Bye-bye.
Basta bis, yan ang malakas.
<laughs> Sige. Yan na.